Bigla lang, bigla lang nanghina siya. At uh, dinala namin siya sa ospital. Pero isang gabi lang kami doon ay uh, parang lalong hindi niya kinaya pag uh, doon siya. Kaya uh, umuwi na lang kami, no? At dito na lang nagpagaling sa bahay. At uh, ayun, medyo uh, okay na rin siya, no? At uh, ayun, tanungin natin siya kung uh, ano na ang pakiramdam niya. Tanungin natin. Ate Belen, <laughs> kumusta ka na?
Okay lang. <chuckles>
Kumusta na ang uh, pakiramdam mo?
Medyo okay-okay na.
Uh, nabawasan na yung uh, nabawasan na yung mga sakit-sakit sa katawan mo?
Nakabangon-bangon na. Nabawasan na, tagiliran na lang.
Dati saan ba yung mga sakit mo?
Hindi alam, umiikot eh.
Um,
Hingal na lang, hingal.
hingal na lang. Pero may ubo pa, wala na.
Pa isa-isa na lang yung ubo.
Um,
<clears throat>
Ngayon, sa dami ng ah, tumulong sa'yo, ng mga kaibigan natin sa Y T, mga kamag-anak, at mga kaibigan natin sa F B, anong masasabi mo para sa kanila?
Um, maraming salamat sa lahat ng tumulong sa akin. Malaking tulong ang ginawa niyo para sa akin kasi uh, yung dalawang gamot ko lang na maintenance ko talaga, yung inhaler, ito, inhaler po ito, nagkahalaga na ito ng two thousand five hundred. One month po ito. Tapos ito, ito yung maintenance ko talaga, dalawang gamot. At wala nang wala nang ibang gamot na ireresita yung doktor sa akin. At malaking tulong po yung mga ibinigay niyo sa akin dahil nakabili po kami ng herbal at saka iba pa naming mga pangangailangan dito sa pagpapagaling ko. Nakabili kami ng mga gamot, gatas, kasi nung time na yon ay walang-wala talaga kami. Sabay-sabay yung gastusin. Eh, yung aming bunso kasi college, kaya sabay din bayaran. Kaya nung time na yon, ah, doon nalaman na isang, isa akong may karamdaman din. Sa, sa loob po ng twenty years, fifteen years po ako sa iba't ibang hospital. Laman ako ng P G H, may private akong doktor, may public, may espesyalista po akong doktor. Pero nung two thousand thirteen, dineclare nila na wala na silang maibibigay na gamot sa akin kasi wala naman silang nakikitang ibang sakit ko at yun lang yung aking baga na ano, humihina siya. Nagkakaroon siya ng pag napipwersa siya ay nagdudugo po siya. Kaya <clears throat> ten, ay naranasan ko na yung ganito na hindi na ako nakakalakad. Hindi na rin ako nakakakain. Kahit isang kanin, hindi ko na kayang lunukin. At ngayon naulit po ito. Pero nung sinabi ng doktor na wala na silang magagawa para sa akin, uh, wala na ibang paraan, uh, tinanggap ko na rin at sinabi ko, mula ngayon hindi na ako pupunta sa doktor at si Lord na ang bahala sa akin. Uh, <clears throat> mula two thousand thirteen Hindi na ako pumunta sa mga doktor ko. At hanggang ngayon, ngayon lang ulit na ulit akong pumunta sa doktor. Yung naranasan kong hindi ko alam kung ano yung naramdaman ko, nahirapan ako huminga, ganun. Kaya pumunta kami. Pero pagdating namin doon sa hospital at sa sobrang dami ng pasyente, para lalo akong nanghina doon. Kaya sinabi ko sa mga doktor na uh, lalabas kami at lilipat kami ng ospital. Kaya nagpirma kami ng waiver na sabi ko kay Doc, bigyan na lang kami ng gamot, ng resita at kung kailangan namin ma-obserbahan muna ulit dito sa bahay, pag hindi, lilipat kami P G H. Pero sa tulong ni Lord, sa gabay niyo lahat, sa mga tulong niyo sa akin, uh, nakabili kami ng prutas, herbal, at iba pa naming kailangan para mainom. Kasi hindi pa ako nakakakain ng kanin, hindi ko kayang lumunok. Kaya ginagawa namin, biniblender lang yung gulay para mainom ko. Kaya malaking tulong po yung mga <clears throat> binigay nyo para sa amin at hanggang ngayon, nakakabili pa kami ng prutas, nakabili ako ng insure. Hindi ko na kayo isa-isahin pa sa inyong lahat. Alam niyo na kung sino kayo. Uh, maraming salamat sa inyong lahat at uh, sobra-sobra po kami nagpapasalamat sa blessing na binigay niyo sa amin. At uh, si Lord na po ang magbalik sa inyong lahat ng sobrang biyaya, siksik, liglig at umaapaw. Sabi nga sa Bible na <clears throat> mas mapalad ang nagbibigay sang sa tumatanggap. Nasanay kami na <clears throat> kami yung nagbibigay. Kaya dati masaya talaga kami pag kami nagbibigay. Sanay po kami na yung kung anong mayroon kami, sinishare po namin yan. Kaya dati marami po kaming natutulungan dahil may konting kita pa ako. Tapos si Guarja Vlog, may duty pa. Kaya lahat ng pupunta sa bahay, natutulungan po namin. Kaya ngayong huli na to na may YouTube na kami, tuloy-tuloy pa rin po yung pagtulong namin. Ya, yung iba naman, hindi na namin nabablog kasi hindi nga sanay na nagbablog, nahihiya pa minsan. Kaya hindi lahat po nabablog namin yung mga natutulungan. Kaya maraming salamat po sa tiwala nyo, sa sponsor, Sa mga tumutulong sa amin para makapagpatuloy sa pagtulong sa ating mga kapwa. At hanggang ngayon po kahit uh, nandito akong may karamdaman, patuloy po kaming tutulong at hindi po hadlang yung aming karamdaman, hindi hadlang yung aming kahirapan para sa aming pagtulong. Hanggat may hininga po kami, hanggat kaya namin, tutulong kami at tutulong dahil yun lang ang paraan namin para maibalik ang ibinibigay ng Panginoon na lakas at buhay para sa amin. Sabi ni Lord, hanggat may buhay tayo, gagawin natin ang mabuti sa kapwa at sa kung anong kalooban ng Panginoon ay gawin natin ng tama. Kaya maraming salamat dahil sa mga ginagawa po natin, lalo po akong pinapalakas ng Panginoon. At susunod na taon, wish ko na kalakasan, dagdag na kalakasan at makakalabas na rin po ako dyan sa pintuan. Kasi ngayon, hindi pa ako nakakalabas, hindi pa ako nakakalakad. Medyo nangina dahil nawalan ako ng ano, ng medyo nabawas yung laman. Kaya humina yung aking ano, yung paghakbang. Pero salamat sa Panginoon dahil naranasan ko na naman yung kagalingan na nagmumula sa Panginoon. Maraming salamat sa inyong lahat. Ma'am Maria Lewis, maraming salamat po. Ma'am Bliss, sa lahat po, sa Team Dungaw, na wala pagkakita nila yung post ni Guarja Vlog.
Kakusa.
Kakusa T V, maraming salamat sir sa tulong mo, sa biyaya ng pag-share mo, marami pong tumugon at malaking tulong po yun para sa amin. Sabi mo nga, maliit man na halaga pag nagsama-sama ay maka- malaking tulong po para sa aming nangangailangan. Sir Jeremiah, maraming salamat. Love and Care Group, Ma'am Marites, maraming salamat po sa inyo. Sa aking mga uh, kamag-anak, mga mahal sa buhay na tumugon, huwag niyong isipin na maliit na halaga lang yung itinulong niyo sa amin at dahil para sa amin po, malaki na po yun para sa aming mga pangangailangan. Sa bawat piso na ibinigay niyo sa amin, binibigyan po namin ng halaga yun para sa aming mga pangangailangan. Kaya maraming salamat po sa inyo. Patuloy po kaming mag, maglilingkod para sa ating mga kapwa na mas nangangailangan pa. Kaya sa Panginoon ang papuri. Sa Panginoon lang natin itataas ang kabutihan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ilang taon ka na, Ate Evelyn?
Uh, fifty-two years old na pala ako.
Ayan.
Hindi ko akalain na abutin ko ito. Kasi nagsimula, isa pa lang yung anak ko.
Ilang taon ka palang nagsimula yung uh, sakit mo?
Uh, twenty-seven.
twenty-seven.
Uh, nagsimula lang ito dahil, dahil sa ating mga kabataan na kakulitan, nahulog sa isang puno. Mula noon, kaya mula noon, lahat ng doktor pinuntahan ko nung nandito na ako sa Manila, pero hindi po nila mahanap kung ano yung sakit ko. Kasi yun lang talaga paulit-ulit. Yung sa baga ko lang. At hindi din nila magagamot dahil wala naman silang nakitang bakterya. Pero dumudugo yung aking baga. Kaya umabot sa ganito hanggang ngayon. Hindi po ma-detect ng mga doktor kung paano nangyari yun.
Walo na lang pala, senior ka na.
<laughs> Walo na lang. Sana sa biyaya ni Lord, maibigay pa niya yung taon na yun.
<laughs> Hmm.
Pero laging handa, laging handa ako. Kung ano kalooban ng Panginoon sa buhay ko, lagi naman akong handa dahil sabi nga niya, kahit dito ka lang sa isang sulok, sa isang tabi ng yung silid ay kasama mo naman ang Panginoon. Kaya lagi naman akong handa para kung anong kalooban ng Panginoon. Kaya salamat. Patuloy lang. Laban.